Mapalad ka kung ang asawa mo ay ganitong uri ng tao. 1. Hindi mo na kailangang sabihan, kusang kumikilos, kusa ring tumutulong. 2. Hindi nagmamataas. Alam niyang ang pagiging babae mo ay lakas, hindi limitasyon. 3. Alam ang halaga ng tahanan. Inuuna ang pamilya bago ang barkada. Air care. Marunong makinig, bawat desisyon, dumadaan muna sa pag-uusap ninyo. 5. Responsable sa pinansyal, nag-aabot ng sweldo ng may kusa at respeto. 6. Hindi nagbibigay ng dahilan para magduda o magselos. 7. Nagsasakripisyo ng oras para sa pamilya, nag-aalaga, naglilibre, at patuloy pa ring nagpaparamdam ng lambing. Ay, hindi nananakit, hindi sumisigaw, dahil alam niyang respeto ang pundasyon ng pag-ibig. 9. Marunong gumalang sa magulang mo at nauunawaan kung bakit mo gustong tumulong sa kanila. 10. Marunong mamuhay ng simple, hindi maluho, hindi bisyoso, marunong mag-ipon para sa kinabukasan. 11. Hindi ka kinukulong sa relasyon. Pinapayagan kang huminga, magpahinga at makasama ang mga kaibigan mo. 12. Kung nagbago man, mas naging mabuti. Hindi yung nagkapamilya tapos biglang nagbago para sa masama. 13. Masipag at responsable. Hindi pala absent, hindi late, at proud sa pinaghihirapan. 14. Marunong magparamdam. Dahil alam niyang kahit matagal na kayo, kailangan pa ring alagaan ang tiwala. 15. May pangarap para sa pamilya, may direksyon, at hindi sumusuko sa hirap ng buhay. At kung ikaw ay may ganitong asawa totoo, swerte ka. Pero mas swerte pa ang relasyon na pareho kayong ganito. Parehong nag-a-adjust, parehong lumalago, parehong lumalaban para sa isa't isa. Dahil sa tunay na pamilya, hindi lang lalaki o babae ang nagsisikap, kundi kayong dalawa, magkasangga, magkasama, magkapamilya.